So yun, magandang araw sa inyo mga idol and welcome back sa Talim Island Pride. For today's video, dahil maulan na naman at nasira na naman ang kagwapuhan ko, ipagluluto ko kayo ng ginataang hipon with kamyas. Tinatamad nga ako lumabas para mag-fishing dahil maulan na naman, naisipan ko na lang na magluto. Igigisa ko sana to sa kamyas kaso tinatamad akong mag-chop-chop ng kamyas. Kaya naisip kong igata na lang. Siguro bago lang sa mata mo o nagtataka ka bakit merong kamyas ang ginataang hipon. Pero kung taga-Binangonan ka, malamang pamilyar na sa'yo to. Dati nagtataka rin ako kung bakit naglalagay ng kamyas sa ginataang hipon. Pero nung matikman ko, talaga naisip ko na yung kamyas ay pampatanggal umay sa gata. At kung curious ka, Madam Idol, pwede mo namang subukan to at malalaman mo kung gaano kasarap yung recipe na to. Naggisa na nga ako ng bawang at sibuyas para naman mas mabango ang mga rekado. At nasa sayo naman yan kung gusto mong gayahin ang ginagawa ko. Isinunod ko na rin tong hipon na kani-kanina lang ay pinakuluan ko. Hindi ko na rin ginupit o tinanggal ang ulo nito dahil hindi naman to babae na kain katawan, tapon ulo. Kaya wag kang choosy, panoorin mo na lang hanggang sa matapos tong niluluto ko. Naglagay na rin ako ng pampalasa dahil alam kong hanggang ngayon siya'y umaasa na babalik ako. Sorry, walang ganon. Naglagay na rin ako ng instant gata. Grabe talaga naman ngayon, napapagaan at napapabilis ang pagluluto. Grabe dati yung niyog, babaakin mo pa, kakayurin mo pa, kukunin mo pa yung gata para lang magkaroon ng gata. Pero ngayon, bibilhin mo na lang, tapos bubuksan mo, tapos isasalin mo na instant gata, di ba? Pinabilis talaga. Parang relasyon, kani-kanina lang, kayo pa. Tapos bukas makalawa, wala na. Tapos sasabihin, mahal ka, wala daw iwanan habang buhay. Tapos nung makakita ng iba, aba, ayun, naglandi na. Kaya aminin mo man hindi, nasa una lang talaga masaya. Teka, bakit na naman tayo napunta sa usapang ganito? Yung instant naman talaga eh. Balik tayo sa niluluto natin mga idol. Ayun, naglagay na rin ako ng kamyas. Ito na yung final. Napakasarap talaga na ganito. Pero kung wala kang kamyas, pwede naman yung pineapple chunk. Pero mas masarap yun. Pakuluan lang natin hanggang sa lumambot yung kamyas at maiga yung tubig. Tapos okay na yan. Pero bago yan, shoutout muna tayo mga idol. Shoutout kay Ronaldo Lopez. Shoutout sa'yo idol. And shoutout din kay Adrian Cruz Mendoza at sa asawa niya na si Tess Mendoza. So yun lang mga idol, shoutout sa inyong lahat. At kung umabot ka sa video na ito mga idol, huwag mong kalimutan i-comment kung taga saan ka para malaman natin kung saan umabot ang video na ito. At kung bago ka pa lang sa channel na to, huwag mong kalimutan mag-follow baka naman idol para update ka palagi sa mga video na i-upload ko. At kung nag-enjoy ka sa video na ito, baka naman idol, pa-share and pa-like naman. Salamat. So yun lang mga idol, ako si Craps TV at ako si Talim Island Pride at ito ang finished product ng ginataang hipon sa kamyas.